Batas tungkol po sa ano, no, dito po sa batas tungkol po dito sa pagpaparehistro po ng sasakyan. Attorney, kapag ikaw ay buyer at na-perfect nyo yung deed of sale dito, meaning nagpirmahan tayo, naibenta ko na sa iyo, nasa na ang possession ng sasakyan, binibigyan ka ng 20 days na irehistro mo yan. Walang extension yan, 20 days strictly sa LTO. Kapag hindi po na irehistro yan, attorney, makukulong, pwedeng makulong yung pong buyer ng kotse, di po ba?
Opo, sa ano po, nakalagay po sa batas na binanggit niyo po.
Opo. Oo. Sa motorsiklo po, oo, kapag ito naman po ay hindi mo rin nagawa, may kulong ho ba din?
Meron po, Manong Ted. Meron din po.
Opo. Baka hindi niyo ho alam ha. O sige, unahin natin itong sa motorsiklo. Mga kapatid, sa mga may motorsiklo ngayon ha. Opo, dito po ha. Nakalagay dito, failure of the owner to register within 5 days from the acquisition of ownership or to immediately report its sale or disposition shall subject the owner to a penalty of imprisonment of or arresto mayor to prisión correccional and a fine of not less than 20,000 but not more than 50,000. So kapag ho pala sa loob ng 5 araw, kung ikaw ay nagbenta ng motorsiklo, ikaw ay bumili ng motorsiklo at hindi mo ito na i-report sa LTO, pwede ka palang makulong. Yung pong sinasabi na arresto mayor to prisión correccional, gaano po kahaba pagkakakulong niya, attorney?
Ang arresto mayor po, 1 month to 1 month and 1 day to 6 months. Ang prison correctional po, I double check lang po, <laughs> medyo
Ay, aabot sa 6 years. 6 years, attorney. 6 years.
Opo. 6 years po, 6 years, 6 years.
Yes, sir. Opo.
Tama po, Manong Ted.
6 years po. So, mga kapatid, ha, so hindi po biro ito eh. Kaya nga kasi kung totoo pong ipatutupad ito ng mahigpitan, hindi lang pinag-uusapan dito yung multa na 20 mil, ha? Ang pinag-uusapan po dito ay higit sa 20 mil na multa plus may kulong ka pa, attorney.
Opo, Manong Ted.
<laughs> Di ba? Ito ho yung hindi nababanggit dito eh. Kaya po, tama din po ito kasi kung talagang kayo maghihigpit dito, marami makukulong.
<laughs> Tama po, Manong Ted.
Oo. Kapag ho ba ganyan, sino ho ang magdedemanda dyan? Sino pang re-report? LTO kung sakasakali magdedemanda sa mga hindi susunod rito at yung nga, magkakaroon po ng mga, ano ito, ng mga kasong kriminal.
Opo, it's either the PNP po or the LTO po, Manong Ted.
Opo, yung PNP. Okay, sige. So, klaro yan, ha? Chacha, ha? Ano yun mo, ha? Tandaan mo to. Baka may motorsiklo ka dyan, may benta mo. Well, dadalawin na lang kita.
Saka hindi lang to for motorcycles, for all vehicles ito.
Oo. Hindi, hindi, hindi pa. Motorsiklo pa lang ito.
Motorsiklo pa lang. So mas matindi pa yata yung kulong pag...
Iba pa yung mas makinig ka, Chacha, ah. Pero ano bang gusto? Saan mo gusto?
Ayoko na bumili ng second hand ngayon.
Hindi, saan mo gusto? Sa Malolos City Jail o sa Manila City Jail? <clears throat> Doon kita dadalawin.
Oo, ikaw naman. O sige, tuloy.
O sige, ito. Ito ho naman ha, sa mga sasakyan. Opo, ito ho yun. Kasi itong batas po ng Motorcycle Crime Prevention Act na ito, March ito 2019, effective. Ito po namang Anti-Carnapping Act na ito, lapse into law ito eh. July 17, 2016. Okay, so may cut-off ito. Okay. Dito po sinasabi, no, attorney, paliwanagan niyo po kami, no? Ang sabi po dito, ang sino man, sa Section 8 nito, no, ang sino man, alright, na magbebenta, pati nga po yung pagpapalit ng makina, chassis, engine block, etc., no? O, lalo na kapag nagbenta ka, dapat daw iparehistro mo sa LTO within 20 working days upon purchase or acquisition of a motor vehicle. O kaya o yung mga substitution po na binabanggit ko, makina, engine block, chassis, etc. Okay. Kapag daw po hindi mo yan na iparehistro sa loob ng 20 araw, attorney, presumed carnap vehicle ito.
Opo. Opo. Yun po yung ano po.
Di ba, attorney?
Opo, tama po, Manong Ted.
Okay. Pag presumed carnap vehicle, ano pong sinasaad na batas? Ilang taong kang ikukulong kung kakasuhan ka dito?
Nakalagay po sa Section 3 nung new anti-carnapping law, Manong Ted, is imprisonment for not less than 20 years and 1 day, but not more than 30 years po. But when the carnapping is committed without violence against or intimidation of person. Yun po. Kapag mayroon naman pong intimidation, may 40 years naman po. 30 years to 40 years po, Manong Ted.
Oo. Kumbaga kung talagang sadya, kung talagang carnapper ka, di ba? Kung talagang inagaw mo yan, ninakaw mo yan, oo, na sasakyan, yun pong kakaharapin mo. Pero dito, kapag hindi mo lang siya nailipat ng ownership sa iyo within 20 days at presumed carnap yan, yung burden of proof nasa sa iyo, di ba, attorney? Yung bumili, di ba?
Opo.
Pag hindi, oh yes, pag hindi mo napatunayan yun at kinasuhan ka dito, pwede kang makulong ng hanggang 20 taon.
Yes po, Manong Ted.
Opo, Manong Ted.
Okay, sige. So, attorney, so yung nga po, eh, ngayon klaro na ha? Ah, opo, klaro na po <laughs> itong batas na ito.
Opo.
Kaya po ako nga nabahala po kami nung laliman pa po namin po ang ating pag-aaral dito na mukha pong doon sa puntong iyon, hindi po nabigyan ng pansin ng LTO. Yung sa memorandum po ni Asec Vigor, itong impormasyon na ito, nasa ganun po, magkaroon din po ng pagkabahala ang ating mga kababayan, hindi lang ito multang pera, di po ba, attorney?
Opo, Manong Ted. Nagpapasalamat po kami sa inyo dahil nabigyan kami ng pagkakataon po dahil po sa programa po ninyo.
Okay, sige. So, well,